Palagi ka bang tanso sa X P lane, pre? So, itong strategy na to mga pre, palagi na natin to nakikita sa iba-ibang content creator na ginagamit yung mga mabilis mag-clear ng minion. Gamit ko nga pala dito guys si Vendetta at talaga namang itong strategy na to mga pre, talaga namang effective na effective. Ito yung pagkat ng minion sa high ground. Ito yung advantage na to mga pre para makapag-level up ka ng napakadali at talaga namang makakapag-respo ka sa kakampi mo. Kung bago ka lang pala sa page ko pre, i-follow mo na yan. Kung ayaw mo naman, it's okay lang. Let's go! Oh! At kung mapapansin nyo nga dito guys, to the highest level na yung pagkat natin ng minion guys. Kasi nga, para nga tayo guys makapag early visit dito sa mid natin guys na hindi, ma hindi siya mapitas o maiwasan dito guys yung kaguluhan, yung clash ba. Ganun lang guys na process. Natutunan ko to guys kaka-X P ko at sinulusyonan ko. Bakit kaya palagi akong bronze or silver? Silver it's okay, pero bronze hindi okay yun guys. Ibig sabihin may kulang. Yun yung nakita natin mga pre. Yung kulang natin guys is yung sa team fight. Kasi nga dahil nga sa kakadep natin ng ating lane, nawawala tayo sa team fight kaya tayo nagiging uh, tanso guys. Pa- pa- Papansinin nyo mga pre, si Dyrroth nasa baba lang. Diba? Ako nagbibisit na sa mid. Ito sayang dito guys, nabigyan lang sana. Nabigyan ako dun eh.
Huh?
At up na nga dito yung turtle, yung Dyrroth na kalaban mga pre, is nasa baba pa rin nagde-def habang kami nagtu-turtle na. So sa ganung paraan mga pre, nakakatulong ka na sa team fight, sa mga objectives at talagang malaking tulong mga pre yun. Nakapitas pa tayo ng Dyrroth, di ba? Ganun lang guys, same process mga pre, paulit-ulit na ginagawa ko yun guys <laughs> habang si Dyrroth nagde-dep dun sa baba habang ako nasa high ground ng kanyang uh, lane. Cleaner ko na nga dito guys yung mid kasi nabigyan yung mid namin. Dapat nga yung gold lane namin ang kukuha nun eh, hindi niya kinuha. Kaya kinuha ko na lang. At dito guys, mapapansin nyo talagang, mm, talagang sumasakit na tayo pre. Tapos sabay clear guys sa high ground. Sa part na to guys, ginagaya na ni Dyrroth yung strategy ko guys na kinakat niya na yung minion pero nagkamali siya kasi na, sobrang malalim na mga pre. Tapos advance pa yung lane namin na ako talaga mabibigyan ka tol. Patay. Patay si Kumag. Magaya ka pa. Sa ganitong strategy mga pre is talagang uh, sobrang effective na effective. Pero lagi natin tandaan mga pre, yung X P laner natin guys, dapat merong ma- mga pag-clear ng fast clear. Tapos yung mobility is talagang swak na swak guys. Hindi yung ano, madaming hero naman na hindi pwede pang kate, like Phoveus, yan. Hindi pwede pang kanyan. Hindi pwede pang advance yun guys kasi more on na uh, crowd control si Phoveus. Pero ito kasi is uh, talagang burst mga pre.
Pwede!
Kung mapapansin nyo dito guys, nasa top ng hako. Di ba? Ganun tayo ka-efficient mga pre. Ito, bibigyan namin dito yung M M. Dahil nga, eh, mataas na yung push natin dito sa baba. Kaya nag-visit na ako sa taas. Ito, nagkaroon ng turtle fight. At nabigyan dito yung Karina mga pre. Akala ko mabibigyan din ako doon. Pero buti na lang merong respo. At nabigyan namin ni Alpha yon. At sa part na to mga pre, naunahan kami ng kalaban na makapagpwesto dito sa Lord. Akala ko guys may steal ko dun guys, o nag-ulti pa naman ako. Yun, pero okay lang kasi nabigyan namin dito guys yung tatlo. At si Johead ang sumunod yun guys. Habang nagki-clear nga ako dito guys, nandito pala si Harley. Pakak! Ah, uh, di ba? Nang ina, patay ka boy. At yun na nga guys, nagdiretso na sila sa mid at talagang siguradong panalo na naman mga pre. What a bias video na naman guys. Thank you for watching guys.